Sa silong ng malamig at maalikabok na agos ng oras, nakatayo ang isang puting bahay na tila ba sumisilip sa madilim na gabi sa kahabaan ng Leonardwood Road, Teachers Camp, Baguio City. Tila nakalimutan ng marami, ngunit hindi kailanman tinalikuran ng mga alaala ng nakaraan. Dito, sa Revive and Render, ikakwento ko sa iyo ang tungkol sa isang residential house sa Baguio City at ang mga nasaksihan ng mga puting pader nito na bahiran ng trahedya. Let's go! Itinayo noong 1920 hanggang 1930 bilang bakasyonan ng kilalang pamilyang Laperal na isa sa pinakamatandang klan sa Baguio City at pinamunuan ni Don Roberto Laperal. Yari ang bahay sa nakakaagaw pansing kahoy na nara at yakal at pinanday sa estilong Victorian American Colonial o ayon sa ilang tala ay Victorian Architecture. Ang puting ganda nito ay natabunan ng mga matang nagmamatyag sa dilim nang dahil sa ikalawang digmaang pandaigdig. Inangkin ito ng mga sundalong Hapon, ginawang garrison at pinaniniwalaang naging lugar ng interogasyon, karahasan, pagpapahirap at pagpatay sa loob at labas mismo ng mga silid nito kasama ang pamilyang Laperal. At iniwan si Don Roberto bilang survivor. Ngunit sa kasamaang palad, nadulas ang Don at nabagok ang ulo sa entradang hagdanan na humantong sa kanyang kamatayan. Pagkatapos ng digmaan, nanatili ang bahay. Balot pa rin ng trahedya ang bawat sulok nito. Tahimik sa umaga, ngunit sa gabi, may mga yapak sa pasilyo, boses na kumakaluskos sa dingding, at mga mata na sumisilip mula sa lumang kurtina. Ayon sa mga kwento-kwento, may batang babaeng namatay sa kalsada sa tapat ng bahay. Ang ilan ay nakakarinig ng pag-iyak sa hagdanan, habang ang iba naman ay nakakakita ng dating mga katulong sa may bintana. Palaging nakatanaw, palaging nakabantay. Ngayon, ang dating tahanan ay muli na namang binuhay ng mga mesa, mga kandila, mga halakhak ng mga kumakain at ginawa itong isang restaurant. Ang mga pader nito ay masyadong makapal upang hindi madama ang mga aninong nagdaraan, mga yabag sa kahoy, mga bulong sa hangin, mga tanaw mula sa bintana.
Mga gabing may dagliang kandila lamang at malamig na simoy ng hangin na dumadampi sa balat. Ngunit sa bawat katahimikan, sa pagitan ng mga tunog ng kubyertos, may maririnig kang mahina, malamig na bulong. Hindi pa kami umaalis. Ang Laperal White House ay hindi lang bahay. Isa itong testamento ng karahasan, pagdurusa, at mga kaluluwang di natahimik. Kaya kung sakaling mapadaan ka sa teacher's camp, tumigil ka sandali. Makinig ka dahil minsan, ang kasaysayan ay humihinga sa gitna ng katahimikan ng gabi.